Paano tayo magkakabit ng windshield ng sasakyan? So una natin gagawin is maglagay tayo ng shock absorber. Yan. Itong mga itim na ito is rubber na matigas. So nag-improvise lang tayo ng shock absorber na yan mula sa rubberized na mudguard na kasing tigas ang texture ng gulong. So yan. Ito. Kagaya niyan, ang dapat tigas ng ating gagamiting shock absorber. Kaya kailangan natin ng shock absorber sa pag-i-install ng windshield ng ating sasakyan na ginagawa is, alam naman natin hindi kaila pagdating sa bubog, ito ay sobrang lutong at sobrang sensitive pagdating sa impact. Ngayon kung irerekta mo ang ating salamin, in-install mo dito sa kanyang frame ng walang shock absorber, kaunting vibrate nitong sasakyan, may tendency na mabasag yung ating salamin. Sapagkat wala siyang shock absorber, so walang magiging clearance para hindi siya nakarekta dun sa bakal. So, yun ang kanyang purpose. So, meron siyang clearance. Kung nakarekta yung ating bubog sa bakal, napakasensitibo niyan sa impact, ang mangyayari, basag ang ating windshield. Kaya napaka-importante ng shock absorber before tayo mag-install ng... Saidin muna natin mabuti itong silicone na dating nakalagay sa ating windshield. Kailangan saidin natin mabuti yan para makatiyak tayo na maganda yung ating paglalapad. Malinis at wala dapat ibang nakakapit dyan kundi yung ating ilalapat. Patsi tayo, solo. So ito mga idol, ginawa kong patungan yung foam. So wala na yan. So ngayon mga idol, nakapaglapat na tayo. Ito yung ating silicone. Yan. Siyempre hindi pa yan ang final niyan. Unang lapat pa lang yan. Meron pa tayong gagawing mga extra paglalapat dyan sa ilalim at sa ibabaw. So ngayon mga idol, nakapaglapat na tayo. Ito yung ating silicone. Yan. Siyempre hindi pa yan ang final niyan. Unang lapat pa lang yan. Meron pa tayong gagawing mga extra paglalapat dyan sa ilalim at sa ibabaw. So dito, risky. Mas maganda nito, meron kayong katuwang na maglalapat. Pero so ako mag-isa lang, gagawa na natin ang paraan yan.
Okay mga idol, so nailapat na natin. Pakita natin yung clearance. So ngayon mga idol, so hindi pa yung final kasi magsisiling pa rin tayo dito. At syempre, kapag yan ang ating babanatan, yung mga singit na yan, syempre kailangan yan <clears throat> silyadong silyado. So sigurado na tayo na silyado yung una nating lapat ngayon. Titiyakin pa natin ng mas tiyak na tiyak kasi magsisil pa rin tayo dito sa area na ito. Bukod dun sa ilalapat pa natin dyan na frame. So meron pang ilalapat dyan. So pahuli na yun. Ang importante ito, maikabit na. Para once na magliha doon, hindi na magdudumi ang loob. Hindi masisira ang mga kung anumang accessories na related sa kuryente. Kasi napaka-sensitibo nun pag nabasa. Siyempre, importante yung pagtitape bago tayo maglagay ng additional sealing ng silicone. Kailangan natin ng masking tape para once na tayo ay naglagay dyan ng silicone, hindi magkakadumi yung ating salamin. <clears throat> Okay, next move. So ngayon, sa paglalapat nito, and then ipapahuli ko na ito. Pero make sure na ito ay isusukat nyo, itong blade nito ay isusukat nyo dito sa area na to. Kung hindi man ninyo isasabay, dapat kung ano ang sukat ng blade nito, ay siya rin dalim nitong area na to. Para kapag naglagay kayo nito, is eksaktong-eksakto dun sa kanyang kanal. Kasi kapag ka ito ay, ito, pag natigasan na ng silicone, and then saka ka maglalapat nito, so hindi maganda, magbubukol-bukol yan. Ang mangyayari, ang choice mo is linisin yung area. Malambot naman yung silicone, so pwede mo yung hiwain. Pero para hindi mangyaring magkaganon, so ang kailangan, tiyakin mo na sakto itong area na ito kapag inilapat mo doon. Kahit yan ay after ng makulayan, saka ka maglapat nito, so okay lang. Ang mahalaga ay meron ito. Ang mahalaga ay sukat itong frame na ito kapag ka naglapat nito. Siyempre, bago ka maglapat nito, lalagyan mo pa rin yan ng another silicone, saka mo ipa-final i-fix. So ngayon, magsisiling pa rin tayo para matiyak natin na walang tsansa na lumusot ang tubig kahit ipahuli na natin to.
Ngayon, ipapakita ko sa inyo. So ito, meron ng laman. May laman na yan hanggang dun. Ngayon, kailangan natin yung gamitan ito. Ang purpose nito is para maganda ang lapat. Kasi kung wala ka niyan at daliri ang gamitin mo, mahirap. Pag guma, sisiksik yan dyan kung saan dyan hanggang makuha niya yung eksaktong hubog ng ating ilalapat na frame. So ito na. Yan. Kulang pa sa diin. So medyo didiin-diinan mo para magkaroon ng espasyo yung i-frame na ating ilalapat. Ang purpose nito is sealing. 100% sealed ang ating ginawa. So walang space, walang clearance na natira para sa ulan. Puno na. So palit tayo. Ayan. Maybe. Ayan. Ayan. Dami. Sobrang dami. Ayan. Okay. Ngayon, hindi pwedeng final niya kasi barado na yung kanyang kanal para dun sa ating frame na ilalagay. So din ang masasakop. Susuksok lang ito, idol. O, ganun lang kadali. O. O. O, kasi nagkulang. Timpla ulit tayong bago. So manipis na yung target ko. Okay lang kahit dito na ako sa dulo kumuha. Manipis na eh yung aking lalagyan. Okay. Banat ulit tayo, isa pa. Ito final na. Wala nang ano to, ulitan. Eh, depende. Kung nakuha na niya yung aking sa tingin ko ay okay na, so wala na. Pero kung ako'y na nag-alangan, aba, ulitin ko yan hanggang makuha ko yung gusto kong lapat. So okay na. Selyado na yung gilid. So ito, ayun na.
Dito sa dulo, yan, importanteng importante itong lugar na to. Dahil naandyan ang tama ng tubig. So ito na nga mga idol, malinis na itong ating area na nilagyan. Yan, malinis na. Magandang tignan. So hindi pa final yan kasi bibili pa tayo nung frame niya na nilalagay dyan sa gilid. Pero at least protektado na yung ating loob. Kahit mabasa yan, ibabaw na yan, hindi na papasok yan dyan sa loob. So yun naman ang talagang problema nung nagpagawa sa atin. Dahil bulok na yung bubong, natural, lulusot na ang tubig dyan. And then syempre yung frame, madumi na, kinakalawang, and then may bulok na. So lusot na lusot talaga ang tubig. So ngayon, safety na yan. Okay na dito sa labas. Talagang silyado na yan, malinis na. So maglalagay na lang nung frame kasi yung dating frame ay luma na. Wait, frame ako ng frame. So ito yung sinasabi ko kasi ito ay luma na. So pwede naman sana yung... Siyempre mga idol, hindi sapat yung okay na yung labas. Kailangan ipa-final din natin itong ilalim, itong loob. Okay na sa labas, ay sa loob, hindi tayo sigurado. Kaya magsisigurado tayo dito sa ilalim. Silicone. Para sure ball tayo. Kasi yung iba pag naglalagay, so ibabaw lang. Silicone na nga ang ginamit, naglagay pa ay sa ibabaw lang, hindi naglagay sa ilalim. Yun ang pagkakamali. Idol, so ito na yung ating pang-ilalim.
Para magmamanis ako sisingil.
Ayan.
Para wala siyang ungol. At pagka siya iuungol ay magano siya, magsarili siya.
Ayan.
Alam niya, ay, ang liit-liit ng bill eh. Tapos ay magkakagulo.
Kung ang tanong naman ay yung curing time sa pagkatuyo nito, so magdamag. Halimbawa, kagaya kahapon, naglapat tayo ay mga bandang alas 3 na natapos natin ng before mag 5. So, patutuyuin natin yung magdamag para matiyak natin na talagang nakatuyo na yung ating silicone.